Arestado ang dalawang lalaki na nangholdap ng isang estudyante sa Quezon City. Nagawa raw ng isa sa mga kawatan ang krimen para tustusan ang kanyang bisyo. Nagbabalik si Bien Manalo.
Di na nakapalag pa ang lalaking ito nang arestuhin ng mga operatiba ng Quezon City Police District Station 9 sa Barangay Loyola Heights, Quezon City kahapon. Nakilala ang lalaki na si Alvin Palonpon, 34 na taong gulang. Napag-alaman na isa umano si Palonpon sa dalawang sospek sa pang-hold up sa isang estudyante sa Aurora Boulevard noong Miyerkules ng gabi.
Merong isang estudyante na nagpunta sa aming istasyon dito sa himpilan ng istasyon na allegedly ay siya ay na-hold up, particularly sa Aurora Boulevard, corner ng Katipunan.
Mm. Mm. Mm.
So pagpunta niya dito sa may istasyon, siya ay na-hold up ng dalawang lalaki. Allegedly tinutukan siya ng balisong, tapos kinuha sa kanya yung kanyang cellphone na nagkakahalaga na 60,000 at yung relo na nagkakahalaga ng 11,500 at kanyang mga pera.
Mm. Mm.
At sa hiwalay na hot pursuit operation ng mga pulis, natunton at naaresto ang isa pang sospek na nakilalang si Mark Lawrence Jimena. Narecover sa kanila ang mga gamit ng biktima na may kabuang halaga ng mahigit 70,000 piso. Nakuha rin sa mga sospek ang balisong na ginamit sa krimen. Ayon sa mga pulis, notorious na holdupper ang mga sospek sa lugar.
Itong dalawang ito ay notorious na robbery hold-upper dito sa Quezon City. So marami na silang nabibiktima dito sa Quezon City. So dati na silang nakulong sa series ng hold-upan dito sa Quezon City.
Batay sa police record, dati nang nakulong si Palonpon at Jimena dahil sa pagkakasangkot sa droga at insidente ng nakawan. Aminado naman ang dalawa sa nagawang krimen.
Dahil lang po sa kahirapan ng buhay ngayon.
Dala lang po ng ano po yun, ng bisyo, kaya nagawa ko po yun.
Mm. So, aminado ka?
Opo.
Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga sospek na mahaharap sa kasong robbery. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.